Yung bahay talaga na yun ay pinapasara ni Kapitan. Bali, ano po bang balak niyo dyan sa bahay ni tatay?
Ipagbili na lang sana.
Pagbebenta nyo. Pero kailangan pa rin po yung makausap si Kap kasi nagdesisyon siya na isara yan kasi noon walang kamag-anak si tatay ang nagpapakita nung may karamdaman si tatay.
Mm. Mm.
Kaya yun ang ano, kasi pinabayaan daw ng pamilya. Ayan mga kababayan no, at papunta kami ngayon doon sa lugar nila tatay para pumunta sa center. Dahil magpakasakali tayo na ma-issue tayo ng ano ng death certificate ni tatay. Dahil kasama namin yung ano, yung pamilya ni tatay no at sila yung pakukuhain natin dahil sila talaga yung mas kailangan na isyuhan ng ganun kasi sila yung kamag-anak. At abang lang po tayo sa pagpunta namin sa center no. At ano to para maayos na yung mga ano ni tatay, yung mga libingan at yung ano, yung sa ano to, death certificate no. Ayan mga kababayan no, at kasama natin si Merose Vlog at yung isa sa mga kamag-anak ni tatay at yung isa po no, kasama ni nanay. At pupunta tayo ngayon sa bahay nila tatay para sunduin si SK para samahan tayo sa barangay para ano, makakuha tayo sa center ng ano certificate no. At ayan sila nanay. Ipasilip din natin kay nanay yung ano ni tatay, bahay. At siguro mamaya na lang kami nila nanay mag-uusap-usap no para maipaliwanag na rin yung side nila kung bakit talagang hindi nila napuntahan si tatay noon. At punta po muna tayo doon sa ano kay SK no. Ayan, pasok tayo doon kala tatay para masilip ni nanay yung ano, yung bahay ni tatay. Ayan, at least kahit papano may makakasama tayong kumuha ng death certificate kasi ayaw nila mag-issue pag hindi kayo kamag-anak. Ayan, dito na tayo sa bahay ni tatay. Tatay Nardo, no. At sana nandito si SK. Ayan, tao po, kabayan. Andyan po si SK.
Oo, Ning.
Pasama po kami. Sana. <laughs>
Ning, samahan mo daw siya.
Ma'am, samahan mo ulit kami. Andito yung kamag-anak ni tatay.
Ay, ito pala si, ano,
Hello. Si Lynn. Saan ba ang bahay nila, Lynn?
Ayan si nanay.
si Alin, yung anak ni Nanay Dang.
Oo. Siya ang tumawag sa akin eh.
Ito yung bahay ni tatay.
Diyan po ang bahay ni ng nanay niya. Minsan,
Ayan bahay ni tatay, oh. Maayos na, di ba, nay? Kahit paano. Yan na yung bahay ni tatay.
Ang susi.
ay, ito, ito. Titignan niyo ba?
Si, si Kabayan, nasaan na ba yun?
Ayan po, si kabayan po. Yan si nanay. Yan po yun.
Kayo yung... Di ba nakikita niyo ako dito na pumupunta na?
Opo, siya po si...
Hmm.
Good morning.
Nasilipin daw ni nanay yung bahay ni Tatay Nardo.
Ay, naku. Ito talaga maliit ang
Mm, kalat-kalat na yung ano, ano yan, Nay? Bigas?
ewan ko.
Natapon?
Bigas o natapon.
Bigas.
Ay, baka nakutkot na ma'am yung ano, bigas.
Mm, bigas.
Kung ano tayo ng
Maraming bigas.
Mm.
Ayan nga, na ano na yan Ay, ano? Bigas? O baka yung styro. Ay, baka yung styro yan, ma'am.
Styro nga. Styro ba yan?
Styro yan.
Ah, akala ko bigas.
Yung sa pinaglagyan ng puta.
Ayan na lang po yung gamit ni tatay dito, Nay.
Pinasiminto. Abo.
Opo, ma.
Ang ano nito, ang pera na ginamit nito, yung abuloy nung namatay si Lola.
Yung pinagpagawa po.
Oo, pinagpagawa. Kasi hindi namin ibinigay yung pera na yon kay Tise. Kasi pagpapagawa niya ng bahay, malaki din yung abuloy na dala namin.
Kasi ang pagkakaalam po namin, si pulis ang nagpagawa daw po nito.
Siya siguro ang tumulong, pero ang pera sa kay lolo ko.
Pero, hindi po, kasi kausap po namin si Ma'am Pulis, siya daw ang gumastos nito. Pero mamaya po, makakaharap niyo naman po si Ma'am, makakausap niyo.
Mm, mm.
Para malinaw din po yung lahat kasi hindi rin namin alam kung anong sinimulan ng bahay ni tatay.
Alam, alam, alam itong mga ito kung sino ang gumastos.
Mamaya, Nay, kasi sinabi ko na pumunta siya. Kasi, yung bahay talaga na yun, Nay, pinapasara ni Kapitan. Bali, ano po bang balak niyo dyan sa bahay ni tatay?
Ipagbili na lang sana.
Pagbebenta nyo. Pero kailangan pa rin po yung makausap si Kap kasi nagdesisyon siya na isara yan kasi noon walang kamag-anak si tatay ang nagpapakita nung may karamdaman si tatay.
Mm. Mm. Mm.
Kaya yun ang ano, kasi pinabayaan daw ng pamilya. Kaya hindi rin natin masisisi yung mga tao na kung ano yung mga komento nila sa mga kamag-anak ni tatay, di ba? Kaya mamaya, Nay, mag-usap din po tayo doon para mapaliwanag nyo yung side nyo.
Mm. Oo.
Mamaya na lang, no? At ngayon, ang ano muna natin, makakuha tayo ng certificate.
Oo.
Nay, wag niyo pong patayin yung ilaw, Nay.
Ay.
Kasi ano, ni-request, oh, ni-request namin na buhay na muna.
Nauwi po kasi dyan si tatay.
Kasi para hindi, para hindi malungkot.
Nauwi si tatay dito?
Napasyal pa yan dyan.
Hindi lang, nung one time nga sabi ko nung bago yung namatay talaga may baon din siya.
Yan, at sa ngayon po, no, punta muna kami doon sa center para makarequest ng death certificate para maasikaso na natin yung mga dapat asikasuhin, no, habang nandito sila nanay.
Ma, ikaw
Samantalahin na natin dahil sila talaga yung kailangan, dahil sila yung kamag-anak.
Ikaw ni kabayan.
Kabayan.
Oo, di kilala mo ako.
Hindi kita.